Ngayong araw, magmumotor tayo papunta sa Tabaco City, kung saan papasyalan natin ang isa sa pinakasikat na atraksyon dito. Ito ang MAYON SKYLINE. Ang biyahe ay nagsimula dito sa barangay namin sa Taboc, sa bayan ng Juban, sa probinsya ng Sorsogon. Pero ang kwento dito na nagsimula sa bayan ng Casiguran. Tara, samahan niyo ako muli sa aking biyahe.
Okay mga Kamotovation, bali kamusta kayo? Ngayon nga sa video ito ay pupunta tayo ng MAYON SKYLINE sa may Tabaco Albay. Base sa Google Maps, chinek ko kanina, almost 3 hours ang magiging biyahe natin. Nagsimula tayo sa bayan namin sa Juban. Ngayon, nandito na tayo sa bayan ng Casiguran, yung katabing bayan ng bayan namin, yung Casiguran. Okay, sulitin natin yung <laughs> bakasyon natin. Mapasyalan natin yung mga isa sa mga pangarap natin mapuntahan dito sa Bicol Region. Sana pagdating natin sa MAYON SKYLINE, matsyempohan natin yung Mayon dahil yun talaga pinaka attraction doon, yung masilayan natin ng buo yung Mayon Volcano.
Woohoo! Yeah. Buti nagkaroon ng pagkakataon tayo na ngayon na makagala dahil laging maulan dito sa Bicol mga kamotivation. Buti nga ngayon eh maganda-gandang panahon. Sana magtuloy-tuloy ito. Ang ganda lang dito sa Casiguran. Meron dito kalsadahan na straightan talaga. Ang ganda ng kalsadahan talaga dito mga kamotivation sa Sorsogon. Pag pumasok kayo ng probinsya ng Sorsogon, ang ganda ng kalsadahan. Almost 4 lane na halos ang kalsada. Tapos eh, espaltado ang karamihan. Malapit na pala tayo sa SM City Sorsogon. Bali dito na tayo dadaan sa Coastal Road. Bali kasama ko pala mga kamotivation yung kuya ko sa unahan, tapos yung asawa niya. Kasama pa nila yung <laughs> alaga nilang aso. <laughs> Yeah. Dito tayo sa may Sorsogon Coastal Road para hindi tayo masyado matraffic. Kaya medyo matraffic dyan. Okay, pasok na tayo dito. Okay. Ang ganda ng terminal dito.
Sarap tumambay dito, lalo pagka ano na, hapon na. Ang daming tumatambay dito. Tapos may ginagawa pang kalsada dito, oh. Alam ko, dediretso ng Casiguran yan eh. Sa bayan ng Casiguran. Malapit na rin matapos. Tao eh. Oh, grabe. May tambak na rin dito, oh. Wow! Ang ganda! <laughs> Ang ganda ng Sorsogon Coastal Road talaga. Ang laki ng tulong ng kalsada na to dahil nabawasan ang volume ng sasakyan sa sentro. <clears throat> Medyo low tide ngayon. Ah, okay oh. May pabahay na naman oh. Ganda ng pabahay dito oh. Para-parehas. Ang galing, no? Yung mga nakatira dati sa tabing dagat, ginawa ng maayos na pabahay. Galing. Lalo yung sa Casiguran, ganun din ang ginawa eh. Parang malinis tingnan, di ba? Maganda tingnan siya pagka para-parehas, tapos eh isang hilera na maganda ang pagkakatayo ng bahay. Mas maganda tingnan. Ang ganda rin dito oh. Madulas sila eh. Maganda rin dito ang pasyalan, no? Sa tabing dagat. Dami rin tumitigil para magpa-picture. Siguro pagka susunod na mga araw, balikan natin yon. Isa rin yun sa mga attraction pagka nabiyahe kayo tapos eh, mapapadaan kayo doon. Talagang mapapatigil dahil nga maganda yung tabing dagat. Welcome to Castilla. Castilla Sorsogon. Ah, ito yung sentro ng Castilla Sorsogon, no? Uy! Ah. Ito yung pinakabayan nila, oh. Okay, nasa Castilla na pala tayo. Pamilihan bayan ng Castilla.
Malapit na tayo sa boundary ng Sorsogon. Going to Daraga na tayo mga kamotivation. Okay mga kamotivation, nandito na tayo sa may bandang Daraga. Ganda ng Mayon, nagpakita. Wow! Woohoo! Sana pagdating natin sa Mayon Skyline, ganyan siya. Buo natin makita. Galaw! Ang ganda. Ang ganda ng Mayon, no? Although may ulap siyang konti, pero kita naman siya ng mas maganda din. Yan na mga kamotivation. Kitang-kita na natin yung Mayon Volcano. Napakaganda ni Mayon. Mayon. <laughs> Si Daragang Magayon, ang ganda. Pakita siya, oh. Nagpakita yung tuktok. Nausok yung ano niya, oh. Pinakatuktok niya, oh. Ah, <laughs> ganda. Nakakawala ng pagod sa biyahe pag nakikita mo yung ganyang gaganda kang tanawin, no? Woohoo! Pagka nakakakita ka ng magandang tanawin, nakakawala ng pagod. Lalo dito, makikita natin yan, mas maganda dito. Wow! <laughs> Napakaganda! Ganda naman yun, no? Medyo tanghali na, mainit na. <laughs> Ah, bali mga kamotivation, dito pala yung Cagsawa Ruins, oh. Dito sa unahan. Ayan, oh. Pag kumanan kayo dyan, papasok yan ng ano, Cagsawa Ruins. Ayan, oh. Maganda rin dyan, ayan, makikita mo yung Mayon Volcano. Tapos yung ganyan, yung lumang simbahan na natabunan dati. Kaya kitang-kita yung Mayon. Saka na tayo dumaan dyan kasi meron naman tayong vlog na dati dyan sa Cagsawa Ruins. Puntahan muna natin yung Mayon Skyline dahil medyo malayo pa. Base sa Google Maps, eh 1 hour pa. Medyo malayo-layo pang biyahe natin.
Welcome to Guinobatan. Welcome to Guinobatan. Guinobatan. Okay, nandito na tayo mga kamotovation sa Guinobatan, Albay. Yeah! Medyo malapit na tayo. Okay, dito na tayo mga kamotovation. Pinapasok na tayo dito ni Google Maps. Yan. Sundan lang natin si Google Maps. Ayan o, tinuturo tayo dito eh. Oh. Papalapit na tayo mga kamotovation sa ano, paanan ng Mayon Volcano. Ayan o. <laughs> Malapit na tayo sa paanan kaso may ulap. Sana ay ano, mawala yung ulap mamaya pag nandun na tayo. Malapit na tayo. 15 minutes, nandun na tayo sa Mayon Skyline. Ang daming ano, ano yan, mangga? Ah hindi, parang lansones no. Ayan, ay pili, ang daming pili. Taniman ng pili. Sayang ano kung wala yung ulap na yun, no? Nakabungad talaga sa atin yung Mayon eh. Ang ganda ng kalsadahan na to, tapos kitang-kita mo yung Mayon no. Bali mapapansin nyo dito mga kamotovation, pag umaakyat kayo dito sa daan na to papuntang Mayon Skyline, may mga Station of the Cross. Ayan oh. Bali ano pala yan, pag Holy Week, marami palang umaakyat dito. Yan yung nagiging Station of the Cross. Tinitigilan ng mga nag-aalay lakad. Oh. <laughs> Uy, mabuhangin, mabuhangin, madulas. Ang ganda ng tanawin dito. Oh. Wow.
Yan o, yung mga cross na yan o. Ah, lamig na. Ang dami namamasyal dito. Ang dami kami nakasalubong kanina, umaakyat dito. Tapos yung iba pauwi na. Ang gawa kurbada. <laughs> Woo! Lamig! Panalo, panalo. Grabe, ang taas natin, no? Kitang-kita natin yung kagubatan, no? Oh, yeah. Matindi yung ahon pala dito. Okay mga kamotivation, malapit na tayo sa Mayon Skyline mismo. Doon na, 4 minutes. Grabe yung kurbadahan dito. Tapos yung ahon. Wow, dito dalawa. <laughs> Nandito yung dalawa. Ang ganda ng view dito, no? Wow, nandito na tayo mga motivation, sa may paanan na tayo ng Vulcan ba yun? <laughs> Oh, tara. Okay mga motivation, ito na tayo. Malapit na tayo, ayan na. Nandito na tayo. Wow, asan kaya sila? Mayon Skyline. Ala, saan ang parking dito? Saan sila? Saan sila kaya? Okay. Nandito na tayo sa taas. Ang ganda pala dito. I love Tabaco. Okay. Touchdown.
Ganda ng mga halaman, no? Bonsai, no?
Ano da, kapang kasi naman da.
Yun, oh. Ganda, eh. Ganda ng mga halaman. Ano? Oh. Magkano yan?
May 150 po, sir.
Ah, yung maliit.
Opo, yung mga ganito, sir. Sir, pa-picture.
Ah.
Sir, pa-picture.
Tapos na ako kanina dyan.
Sir Mel, Happy New Year.
Ah.
Ayan, yan, isa lang bakal.
Meron din dito ano. Ano yan kuya? Gawa sa ano yan? Molye?
Bearing, sir.
Ah, bearing nga.
Ginagawa tayo ng manok, sir.
Ah, sabi tayo ng manok. Ganda naman kutsilyo mo ah. Magkano ganito?
Yan, sir, 1.
Ah, 1-1.
Ito, sir, 20.
Bili tayo. Punta tayo sa bahay Matayos.
Kami kutsilyo doon.
Eh kuya, samurai, pang camping.
Ito lang din yan, natatago.
Ah. Ganda ng mga itak ni kuya. Kuya, kuya. Kuya, pang ano, pang camping ba? Ganda, no? Ito, ganda kuya, oh. Magkano ganito? Ay, 1-1, mahal pala. Pero ganda, no? Ganda. Ano kuya? Bili ka?